Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, local absentee voting nagsimula na. Clearing operations sa Bulusan sinimulan na, monitoring sa bulkan matapos sumabog nagpapatuloy. Labing dalawang sakay ng nasira ang bangka sa Indanan, Sulu iniligtas ng Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsimula na ngayong araw, April twenty-eight, twenty twenty-five, ang Local Absentee Voting o L A V para sa mga opisyal at kawani ng gobyerno, mga miyembro ng Philippine National Police o P N P, Armed Forces of the Philippines o A F P at mga media personnel na pansamantalang nakatalaga sa mga tungkulin kaugnay ng halalan. Ang mga aprobadong L A V voters ay maaaring pumunta sa mga itinakdang venue mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon upang isumite ang kanilang mga balota. Sa P N P, pinangunahan ni Chief Rommel Francisco Marbil ang nationwide L A V ngayong araw. Saad niya, handa ang pambansang pulisya na tiyakin na ang bawat Pilipino ay makaboboto ng ligtas at mapayapa. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia, layunin ng L A V na kilalanin ang sakripisyo ng mga government at media personnel na hindi makakaboto sa araw ng halalan. Sa kasalukuyan, higit sa fifty-seven thousand na mga individual ang naaprubahan bilang local absentee voters. Ang proseso ay magsasara sa April thirty, twenty twenty-five. Dagdag ng COMELEC na ang hakbang na ito ay bahagi ng kanilang pagsusumikap na matiyak na lahat ng may karapatang bumoto ay makakalahok sa twenty twenty-five national at local elections. Agad na sinimulan ang clearing operations ng Sorsogon Provincial Government, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police at mga miyembro ng Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o S P D R R M C matapos ang pagsabog ng Bulusan ng four o'clock ng umaga. Ang makapal na abo o ashfall ay iniulat sa Barangay Buraburan at Tula-Tula Sur sa bayan ng Juban, Barangay Cogon at Bolos sa bayan ng Irosin, at Barangay Puting Sapa at Guruyan. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nagsimula ang pagsabog ng Bulusan ng four thirty-six ng umaga at natapos ng alas singko. Wala pang iniulat na pinsala o sugatan matapos ang pagputok ng bulkan, ngunit pinayuhan ng publiko na manatiling alerto at maghanda sa emergency response measures. Itinaas na ng PHIVOLCS sa Alert Level one ang Bulusan kasunod ng pagsabog nito. Dagdag ng ahensya, ang Bulusan ay kasalukuyang nasa estado ng low-level unrest at may posibilidad ng phreatic eruptions. Kaya pinaalalahanan pa ng PHIVOLCS ang mga residente na umiwas muna sa four kilometer radius permanent danger zone ng Bulusan upang maiwasan ang aksidente o panganib.
Labing dalawang katao ang iniligtas ng Philippine Coast Guard o P C G mula sa nasirang motor launch na M L Khalid sa karagatang sakop ng Mangalis, Indanan, Sulu nitong weekend. Transmission malfunction ng motor launch habang naglalayag ang itinuturong dahilan ng pagkaantala ng biyahe nito mula Zamboanga City patungong Sapa-Sapa, Tawi-Tawi, sakay ang pitong tripulante, limang pasahero at one thousand six hundred na sako ng semento. Agad na rumesponde ang Coast Guard Western Sulu at natagpuan ang nasirang sasakyang pandagat dakong twelve oh four A M. Ligtas na nailikas ang lahat at naihatid sa Haji Warid Port, Patikul, Sulu. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.